Ah, tuwang-tuwa siya, oh. <laughs> Ayan, oh. Maganda ng lugar, mga lods. Ayan. Ganda ng lugar. Ganda ng panahon. Good afternoon. Saan sulok man ng mundo kayo naroon, mga kadudut friends. Araw ng Sabado, sahod ng construction works. So, ayan. Sama ko naman natin mag-ina. At kami ay mamimili ng pantinda sa kantin. Bili kami ng soft drinks, saka kung ano-ano pa. Ayun sila. Napakaganda ng lugar dito, tahimik, saka napakaluwag. Sama pa yung aso. Sa ano. Ah, diba? Kulit ng aso namin. Ka ng kapwa mo aso. Kakagatin ka, ano, Choco, sama-sama ka kasi. Ayun o, takbo siya. <laughs> Takot ka na, oh. Ang kulit eh. Ang kulit niyang kasama niyo.
No, sama-sama.
Oh? Wala, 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 wala.
Kay Jollibee.
Kulit ng aso. Kasama namin. Kunti lang ang palengke dito. Walang mga tinda na sila. Sarado yung mga ano. Diba? Ayun oh. Takbo ng takbo siya, no? Tuwang-tuwa. Ayun, ano nga, lods, oh. Hirap na hirap, guys. Magdala ng isang ano, naka ano, soft drinks. <laughs> Nakakatulong na yung aking bunso. <laughs> Mga lods, ng ano, pangtinda ba sa kantin. Pag itong araw ng Sabado, yan ang gagawin, no, magsabag sa Bicol, magsakada para sa kantin, tinda. Ayan. Ating mga pinamili pang tinda. Tapos yan, yan. Yan ating mga pangtinda sa kantin. Tapos ito. Yan. May talong, pang torta. Itlog, tsaka ano. Tapos, yan, pansit. Ayan, sa ating munting kantin. Okay, right. Ayan, mga lods. Ito lang yung ano natin. Wala tayong ano eh. Wala tayong freezer. Kaya ito lang. Ano lang. Cooler lang, cooler. Ating ilalagay. Tapos lagyan ng yelo. Yan lang yung pamamaraan natin dito sa munti nating kantin. Yan. Tiyaga-tiyaga lang. Kaso lang, konti lang yung tutubo eh, kasi bumibili pa lang yun. Bawasan natin ito ng tubig.
Saan ba yung pangpukpok natin? Pause mo muna. Kasi